Kerwin, para magkaintindihan tayo at para walang mangyari na masama sa iyo o sa pamilya mo o sa membro ng pamilya mo, sumunod ka na lang sa plano. Tapos nagtanong ako, "Sir, anong plano po ba?" Yung sinabi, sinabi sagot, sina, um, sagot ni Sir Bato, yung plano na idiin si Peter Lim uh, at si Leila de Lima na kasali sa droga. Supplier si Peter Lim, isa sa supplier ng droga si Peter Lim dito sa Pilipinas, at si Ma'am Leila, protector sa mga ilegalista sa nagbebenta ng droga. Eh, kung walang problema po yun, sir, gagawin ko yun. Tapos may isiningit na pangapangalan siya. Sinama pa niya si Sinama pa ni Bato si Lovely Impal, Peter Cu, Peter Lim, Ching Veloso, General Loot, at nags, uh, nitingog si Juby. Nitingog si Juby na isali daw si Congressman Richard. Ingko, ingko ni Juby, mahirap yung pinagawa mo, Sir Job. Ayaw, wa, alam naman natin na malinis si Congressman Richard, oh, si Richard Gomez. Basta isali mo lang. Pero nag-ano si Bato, basta ang siguraduhin mo lang, di, di ba na, na ano yung pangalan mo kung sa yung sa dinawit sa testimony o sa affidavit doon sa Senado. Sinabi ko na hindi kasali. Huwag niyang gawan ng problema. Kasi parang may ano siya eh, parang may galit siya noon kay Richard, kay Congressman Richard. Sinali, kaya sinali niya, pero walang katotohanan naman yon. At hindi nasali nung nagtestify ako sa Senado. Ang nasali lang si Ching Veloso, si General Loot, Lovely Impal, Peter Cu, Peter Lim, at hindi ko na natandaan.
Kung sino pa yung inuutos niya na isali.
Inyong napanood ang unang bahagi ng pasabog na salaysay ni Kerwin Espinosa. Mukhang malaking dagok ito kay Bato na hanggang ngayon ay puro tanggi sa mga ipinararatang sa kanya. Makakalusot pa kaya siya dito? Tara at panoorin ang kabuuan ng salasay.
Pagkatapos doon, habang nandoon siya sa loob ng kwarto, nakikinig ang aking, narinig ng aking ina ang mga sinasabi niya. Pinatawagan niya, uh, dinayal niya si Dayan. Sabi niya, kausapin mo si Dayan. Ikaw, sino yan, sir? Yung driver bodyguard daw ni Ma'am Leila. Yung, dri- yung driver bodyguard ni Ma'am Leila. Kasi para magka para kuno mi magkasi, magkasinabot magkasinabot sa magkaintindihan sa gawing sa gawing senaryo o salita doon sa Senado. Kasi ko, kung nasubaybayan nyo yon, yung kay Dayan at yung sa akin, magkaiba ng date, magkaiba ng, ng petsa. Kaya sabi niya, mag-usap kayong dalawa, ayusin nyo yan. Kailangan magtugma ang mga petsa na nagkaroon ng tanggapan ng pera, drug money, sa dampa at sa mga lugar. Kasi nag nagkalain-lain ang amuang istorya sa ni Dayan, ni Dayan, Mister Cherry.
Mag magkaiba ang inyong ah, kwento.
Oh. So kinausap kami si Dayan, nag nag-away pa kayo, naglalis pa mi. Ingko, Dayan, tarungon tani kay kung masipya tani, patay na gyud tani, luoy kayo atong mga anak. So, nag
Mister Chair, Mister Chair, point of order.
Uh, yes, uh, Congressman.
um yun. Nagkausap kami, nag-usap kami ni Dayan, plinansya namin yung dapat naming sabihin sa Senado para magtugma ang mga lugar, petsa, at kung ano pa. At pagkatapos noon, pagkatapos noon, kinausap ako ni Sir Bato, yun na ang ilagay mo sa affidavit na kukunin, kukunin ng mga P A O lawyer.
So, after two days, after two days, nandoon na yung mga follower. Kinunan na ako ng salaysay. Kinunan ako ng salaysay at bago umalis si Sir Bato, sinabihan ako, ayusin mo ha kung ayaw mong may mangyari sa'yo. So, pagdaan ng dalawang araw, pumunta ang mga P A O lawyer para kunin ang salaysay ko. So, kung ano yung instruction na sinasa- sinasabi niya at yung nagkausap kami ni Dayan, yun ang sinabi ko sa sa salaysay ko. At ginawan ko na lang ng mga kwento para kapaniwala, paniwala. Pero walang katotohanan po yun lahat. So, natapos ako kinuna ng salaysay, nagtestify ako sa sa Senado at yung nabanggit ko kanina nga Ching Veloso, na, na, nakaharap ko rin pati si Ma'am Leila. Para akong murakog ma, matunaw nga moatubang nila kay wala dili man mi kaila
Para daw siyang matutunaw nung nagkaharap sila kasi hindi daw sila magkakilala.
na ginawan ko sila ng mga kwento na isali sa kalakaran sa droga at mga protektor. So, na-clear, na-clear yung sinabi ko na hindi kasali si si Mister Ching Veloso, pati si Ma'am Leila lang talaga ang na puruhan. Kasi yun naman talaga ang target nila na ipin down si Ma'am Leila. So after nun, binalik ako sa Senado. Pagkaraan ng isang araw, nagtaka na lang ako, may dumating na pare, dumating na pare, at pinakumpisal ako. Gipakumpisal ko sa pare. So, na pumunta kami sa isa sa usa ka kwarto, mao tong nangutana ko sa pare. Pader, ikaw ray ni ari para pakumpisalon ko nimo? Na dili request ni sa mga pulis nga parion ko para pakumpisalon.
Okay, tinanong daw niya yung pare, no, na kasi nagulat siya at meron dumating na pare. So, nagpunta raw sila sa isang kwarto, tinanong niya yung pare, "Father, pinapunta ka ba dito? Ikaw ba yung pinapunta para magkumpisal ako?"
So, kinabahan ako kasi Kaming mga Bisaya, pag pinakumpisal ang isang tao, ang kasunod doon, mga minuto na lang, mamatay na. Samantalang malakas, malakas pa ako. So, nag-isip na ako. Isusunod na siguro ako nitong mga pulis na to sa nangyari sa papa ko. So, natapos yung pagkumpisal, bumalik naman yung mga P A O. Inayos naman yung, yung testimonya ko sa Senado. Dinagdagan kasi may kulang daw at may mali-mali. Kasi sa una pa lang, pinatawagan na sa akin si Dayan ni, uh, denial ni, uh, ni General Bato si Dayan nga giingnan mi nga i, i parehas ang amuang petsa og ang mga oras para paniwala. So na nauna na ko nga patay ko kay naisayop mao siguro gipakumpisal ko.
Sabi niya, ah, kasi merong mali doon sa kanilang salaysay ni Ronnie Dayan, naisip daw niya na, nako, patay na ako kasi meron akong mali.
At yon, bumalik na naman ako ng Senado, nag nag-hearing ulit. Um, ang tinala, ang pinag-usapan naman ang pagpatay ng papa ko, ang mga involved. Um, Mister Chair, si ang mga involved sila si Colonel Marcos, sila Raraga. Pero sa totoo lang na ngayon, matagal na yon, tanggap ko na na nangyayari yon. At alam ko naman, nagawa lang nila yon dahil may instruction, sa pagkaintindi ko sa akin sarili ha, may inutusan lang sila. Instruction galing sa taas. Kasi magkaibigan kami ng mga pulis na yon eh. Siguro wala silang magawa dahil utos. Kaya nagawa nilang yung operation na yon na ipin down ang papa ko. Ano?
Okay, can you please identify the picture on the screen? Sino ba yung nasa screen?
Siya po, si Bato dela Rosa.
During that time, ano bang assignment ni Senator Bato during that time? Yang kinikwento mong insidente, nasan siya noon?
Um, siya ang Chief P N P.
Yes, you stated in your sinumpaang salaysay na may sinabi sa'yo
Opo.
ang noon ay P N P Chief Bato na kailangan mong gawin kapalit ng iyong pagkakataon na mabuhay.
Opo.
Do you confirm this?
Opo, opo. Yes po.
Can you please tell us, anong sinabi sa'yo ni Senator Bato?
Um, sinabi niya sa akin, sumunod ka sa plano. Kung, kung, si, kung sumunod ka kung sino ang babanggitin mo para maligtas ang buhay mo. Kung ayaw mong sumunod, ikaw na ang susunod sa tatay mo or isa sa membro ng pamilya nyo may mangyari na masama.
You mentioned about plano. Can you tell us ano ba yung planong tinutukoy?
Um, i, mga, may mga pangalan na pinid sa akin, sinubo, at babanggitin ko sa aking testimonya o sa aking salaysay sa Senado.
At maari mo bang sabihin, sino ba itong mga taong ito at anong gustong ipabanggit sa'yo ng noon ay P N P Chief Bato?
Um, Peter, Peter Lim, supplier daw ng supplier daw ng shabu, pero nandyan lang, tapos hindi na huli-huli. Tapos si Senator De Lima, protector daw sa mga shabu, mga nagtitinda ng shabu sa loob ng Bilibid. Protector daw si Ma'am Leila. At yung iba pa, uh, si si Lovely Impal, si Jiraham, si Peter Ko, ganon sila po.
In other words, Kerwin, ang gusto ni P N P Chief ay banggitin mo itong mga pangalan na ito na may kaugnayan sa illegal drug operation. Tama ba yun?
Opo.
At ito ba'y sinunod mo, Kerwin?
<laughs> Talagang sinunod ko po kasi
Bakit mo to sinunod? Of course, alam mong mali ito.
oo.
Di ba?
Um,
Bakit mo sinunod ang utos ng noon ay P N P Chief Bato?
um, kung siguro kayo, um, kung kahit sino naman sa atin na mga tao dito, nandito sa loob ng QuadCom, talagang susunod dahil kapalit na yon ng buhay mo. At lalo na pag may mga anak ka pang maliit na sabihin na susunod ka na sa papa mo kung hindi ka sumunod sa aming plano.
Mister Chair, I wish to make a manifestation that with respect to the raid of the house of the late Mayor Espinosa, which happened in August two thousand sixteen, our resource speaker, sadly speaking, has no personal knowledge. So, taking from his statements that there were women who were guarding the house and even cleaned up the house, reason why they are certain that all the guns, explosives, and shabu were merely planted by the P N P operatives. I respectfully move, Mister Chair, that we invite these women, and I hope Kerwin will be able to name who these women are in order to substantiate the testimony that Kerwin Espinosa has given to the QuadCom. Second, Mister Chair, with respect to the raid and the killing incident of the late Mayor Espinosa in Baybay, Leyte, we are suffering from the same predicament because, as admitted by Kerwin, he was still in Abu Dhabi during the time. So, to determine the veracity of the information that he was able to receive from his sources, I respectfully move as well, Mister Chair, that we invite the third inmate by the name Don Don, who was inside the cell of the late mayor when the killing incident happened. I wish to ask Kerwin to name also the jail guards who were on duty during the time, likewise to substantiate the information that he has given to QuadCom already, Mister Chair. So move, Mister Chair.
Okay, uh, before I rule on the motion, tanungin ko lang muna si Mister Espinosa. Uh, sino-sino itong mga women na sinasabi mong uh, ayon sa iyong salaysay, yung mga women na naglinis ng bahay ninyo?
Um, Lan, Landa, asawa ng asawa ng barangay captain namin sa aming barangay.
Paki ano lang yung full name nila kaya para ma-record din natin.
Um, Lan, Landa Sumalhag.
Okay.
Sumalhag.
Sumalhad. Okay.
Inyong natunghayan ang salaysay ni Kerwin Espinosa at kung paano idinawit si Leila de Lima at iba pa sa utos di umano ni Bato dela Rosa. Isinalaysay niya kung paano sila ni Dayan pinag-usap upang maayos ang kanilang testimonya laban kay de Lima.
Linda.
Um, T C De La Austria. Um, yung tatlong binanggit ko, sila na ang
Hindi pa.
Sila na ang magpatuloy na magbanggit kung sino-sino ang kasama nila doon sa mga women's
Sabi ten minutes.
Okay.
supporters ni Daddy.
Papa, yung, ah, sin- yung isang ah, witness na nasa loob ng kulungan na ah, isang ah, P D L din, anong pangalan niya?
Dondon, a certain Dondon.
Certain Dondon. So there is a motion to invite uh, the women who, according to the sinumpaang salaysay ni Kerwin Espinosa, ang uh, siyang uh, naglinis ng kanilang bahay bago po ni-raid ng uh, membro ng Albuera Police ang kanilang bahay. And a certain uh, Dondon uh, who is a P D L and who apparently saw the incident that happened inside the jail. Uh, is there a second? Is there a sec? There's a second. Are there any objections? So hearing none, the motion is approved.
Miss, Mister Chair?
Comsec, please invite the following, uh, personalities mentioned by Mister Espinosa in the next, uh, QuadCom hearing. Yes, uh, Congresswoman, uh, Luistro.
Mister Chair? Can we please invite as well the jail guards who were on duty if we have the means to determine who these people were?
Comsec, kindly, uh, determine who these, uh, jail guards, uh, on duty at the time of, uh, the incident, uh, and, uh, report to the QuadCom. Thank you. Anything else, uh, Congresswoman?
Mister Chair, I'm about to conclude. I just have one quick question for P D E A.
Okay, thank you.
P D E A, sir, palagi pong nababanggit itong narco list, even from the time of the three Chinese drug lords to the time of P C S O Board Secretary Wesley Barayuga, and now we are confronted by the killing incident as alleged by Kerwin, committed against Mayor Espinosa, who allegedly was included as well in the narco list. Can you please enlighten us? Ito ho ba'y chinek nyo if during the time the name of Mayor Espinosa indeed appear in the narco list?
Uh, Mister Chair, Your Honor, yes, uh, the names of uh, the father and son appear in the original list. The Kerwin is uh, listed as a drug trafficker, Uh, the father is only, the category of the father, whether pusher or trafficker, is not listed, but in the list, he is already uh, indicated as neutralized. So, uh, you know, he was, uh, I mean, he was dead already.
W- Would you neutralize because dead?
Yes.
Would you know, P D E A, kung kailan po napasama dun sa narco list? Was it the after the killing incident or subsequent subsequent to the killing incident?
The, in the original list, uh, it was already after the death of uh, Mayor Espinosa.
If you are saying, P D E A, that it was after the incident, ibig sabihin po patay na si Mayor Espinosa nung napasama sa drug list? Ganun ho ba yun?
Uh, no, Your Honor. What happened is that Mayor Espinosa is included in the list, but however, as the as the period or as it uh, as the drug campaign continued, he would eventually in, be indicated as neutralized. So we could not ascertain whether he was a drug pusher, drug user, or uh, whatever was his participation, Your Honor.
Mister Chair, I wish to manifest this, this drug list, the narco list, is indeed very controversial. As a matter of fact, as we go along our investigation, I have been asking our resource speaker, whether during the hearing or off the hearing, as to the origin, the people who validated, the veracity, and no one can indeed vouch as to the genuineness of the names which were included in the list. So I just want to raise this concern that uh, being included in the list would really would really compromise not only the safety but the entire life of the people who are in this list. So I hope we can come up with something, validate and come up with the true personalities who must be included in the narco list, Mister Chair.
Don't forget to like, subscribe, and share this video. Thanks for watching.